Chichi Dora, Chichi Dora, Dora the Explorer. Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora.
Sinak, sinak. Hara.
Aha, may nakalimutan tayo. Kasi nalilito na tayo kung saan yung daanan. Nasaan na ang map?
Ah, hara.
Map, pasok! Ang map nasaan na?
Dura. Dura.
Ito po yung map. Magsalita ka na, map, kung ano yung isalita mo.
Dapat hara aton yagyan para sa agto kita bukiran saot kita diri dura diri dura diri dura diri dura.
Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora, Chichi Dora.
Hi. Hi. Hi.
Oo. May nakita ba kayo? Tama! Isang tao.
Hi.
Ano yung dapat natin gawin? A. Dawaton. B. Uyungon. C. Batuin. Ano po yung ating dapat gawin? Aha. Tama. Letter B. Uyungon. Tara, uyungon. <laughs>
Oh no!
Uyungon ang amo sa babaw. Hindi mahulog ang amo. Ano ato no brown? Para mahulog ang tao sa ibabaw. A. Balion ang puno. B. Kuhiton. Ano ating gawin? Oo. Tama. Letter A. Balion ang puno. Tara, lulugin. <laughs> Nahulog ang amo. Ako diri sa babaw.
Dora. Dora.